Akala ko ebike ang nabili ko. Ba't parang kabayo ata to? Gusto eh straight lang ang takbo. Ngayong araw ay ipapaayos namin ang ebike. Nagkaroon kasi ng problema to kaya hindi ko magamit ng mga dalawang araw siguro. Paano ba naman, sobrang tigas ang manibela. Hindi na siya mailiko pa kanan at pakaliwa. Eh pwede ba naman straight lang ang takbo? Isang linggo ko lang napapansin na parang tumitigas ang manibela at may naririnig akong nalagatok hanggang sa napakahirap na nga iliko nito ng pakaliwa. At mga ilang araw pa ay nag-stack up na talaga ang manibela. Kaya tinawagan ko na ang binilhan ko nito at sinabi ko ang problema. Agad naman sila nag-reply at dahil hindi ito madadala sa branch nila para maayos, eh nagpunta na lang ang technician nila sa bahay. Home service ba? Mahigit isang buwan pa lang tong ebike sa akin at laking tulong talaga nito sa amin ni Elise simula nung umalis si Daddy. Noong nandito pa kasi si Daddy, motor ang gamit naming pang service or pag may bibilhin sa labas. At simula nung umalis si Daddy, eh medyo mahirap sa akin na maglakad-lakad para bumili ng mga kailangan, lalo't medyo malayo at kasama ko pa si Elise. Hindi din kasi ako marunong magmotor at dahil matagal ang Daddy sa Japan, wala din gagamit nun kaya nag-decide kami na ibenta yung motor ni Daddy at ibili nitong ebike. Gamit ko tong ebike pag mag-grocery, bibili ng pagkain dito sa loob ng subdivision, kaya malaking tulong sa akin to lalo't taong bahay ako na may iba pang gawaing bahay. And soon magagamit ko to pang service pagpapasok na sa school si Elise. Binaklas nga ni Kuya to at pagka-check nga niya is yung bearing daw ay natuyo ng grasa kaya maganit. Kaya ayan, inayos niya at nilagyan ng grasa. Kaya naman ayun, naging okay ng ebike ko. Smooth na ulit ang manibela. Magagamit ko na ulit siya. Tamad kasi maglakad ang mamshi nyo. Kaya naman confirmed, ebike talaga nabili ko, hindi kabayo. Char. O siya, maraming salamat. Bye!